Hello guys! Magandang hapon sa inyong lahat. Um, this is your guest Maestra Ganda Channel, a faith healer also Matarder. So ngayong hapon na ito, tignan natin ang sabihin sa inyo ng ating mga gabay. So this is um, a weekly gabay for the month of July one hanggang July seven for the sign of, for the sign of Taurus. So Taurus, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Taurus signs ang ating mahagilap? So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. Kasi maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalo-lalo na ang hindi skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at may kapal. Siksik, liglig, umapaw ng biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advice sa iyo ng ating angel spirit for the sign of. For the sign of Taurus, so let's see and watch this. Angel Spirit Guide, please give information po. Ano kayong gusto sabihin sa iyo ng ating mga baraha? Angel Spirit, please give information po. So there's a Four of Swords, something a rest, na kailangan mo magpahinga. No? Makinig ka sa intuition and inner voice mo. No? Nag-over-fatigue ka. No? And of course, kailangan mo rin magdasal at the same time. There's an eight of Cups, something moving forward. Makaka-move on ka na. Makakalaya at makakawala ka na. No? From um, negativities. No? Kailangan mo ng um, palayain yung sarili mo sa mga lungkot. No? Sa mga iniisip mo na negatibo. No? Parang nadidrain ka dito sa lahat ng nangyayari sa paligid mo. So, kailangan mong um, surrender yan, no? And of course, there's a Ten of Pentacles, magkakaroon ng long-term success and financial security. Wow! Magkakaroon ka pang matagalan na financial windfall. Mm-hmm. Additional messages. Represent guys with the Knight of Wands, slow and steady, na matuto kang maging mahinahon. Huwag kang maging um, agresibo, matuto kang kumalma. No? Hintayin mo yung tamang pagkakataon. No? May mga bagay na para sa'yo, may mga bagay na hindi para sa'yo, no? Kumbaga, may mga kailangan kang hintayin, no? Tamang opportunities for you. And of course, there's a Page of Pentacles, invest wisely, diba? Kumbaga, pagdating sa mga bagay-bagay, alam mo dapat kung, kung saan ka maglalago, no? Kung saan ka lalakas, kung, um, kung paano ka yayabong bilang isang tao, no? Kung, kung sa negosyo, hanapin mo yung tamang um, negosyo sa'yo, yung swak talaga sa'yo, no? Na may passion, na may passionate ka dun sa bagay na yon, na kumbaga gusto mo yung ginagawa mo, hindi sa napilitan ka lang. And of course, kailangan mo maging wise, no?
No, dahil may mga bagay na mamamanifest ka naman. May mga bagong plano na papasok dito. And of course, there's a Seven of Wands, protections. Protection mo at pangalagaan mo ang iyong um, sarili. No? Kailangan um, proteksyonan mo kung ano man yung mga bagay na meron ka. No? Yung iniisip mo, no? Yung mga plano mo, kailangan proteksyonan mo yan, no? Na hindi magugulo. No? And because there's something the world, represents something trouble. Some of you magkakaroon ka ng trouble dito. No? Marami kang um, adventure dito, guys. And there's a Five of Cups, no? May mga disappointment na, or may mga panghinayang pagsisisi dito na, na gusto mo na makawala at makalaya dyan, no? Kumbaga may mga panghihinayang, no? Kailangan mo lang talagang i-let go. No? Wag, wag mo nang ipilit na um, mabawi yung isang bagay na yun kasi hindi, hindi talaga siya para sa'yo. What is the Ten of Pentacles? Represent with the Hermit card, spiritual enlightenment. May mga bagay magliliwanag about sa spirituality sa'yo. No, may kaugnayan about sa long-term and financial windfall. Na talagang lalago at lalakas yan with the power of God, no, ka naniniwala ka at nag, nagtitiwala ka sa lahat ng nangyayari na to. May mga pagsubok, karanasan kang pinagdadaanan, pero eventually lala, no, lalakas at lalago na yan. What is the Knight of Wands? The Knight of Wands represents the Ten of Swords. This is sabi ko, matuto kang maging mahina, huwag kang agresibo dahil may mga tao sa paligid mo na sa, sumasabotahe sa'yo. No, alam niya, alam nila kasi na kung saan ka tatargetin, no? Alam nila na maitin ang, mainitin ang ulo mo, mabilis ka mapikon, no, mabilis ka maasar. Alam nila na sa ganung way, no, madidistract ka nila. No, sa ganung way, um, magugulo ka nila, mawawala ka sa concentration. What is the Page of Pentacles? Represent, guys, with the Page of Cups. Listen to your intuition and listen to your gut feeling. Na makikinig ka dito sa gabay mo, sa mga nararamdaman mo, sa intuitions mo, na hindi ka ililigaw nito, guys. No? Makinig ka sa kung ano man yung bagay na gusto mong uh, gawin. Makinig ka sa inner voice mo. There's the Moon card. No, there's something na truth reveal. Or either there's something, uh, the hidden truth na maaaring may kaugnay about sa spiritual. Protection at pangalagaan mo yung sarili mo dito dahil may gumagawa ng hindi maganda sa'yo. Some of you guys, no, hindi ka nakakatulog ng maayos, no? Nagigising ka some of nowhere sa madaling araw, gato ganyan. No, iba-iba yung nararamdaman mo. No, parang it's either na nananaginip ka ng mga masasama, ganon. No, marami tumatakbo sa utak mo. There's a Four of Swords, the, the World card. Represent with the Justice card. Now, there's a karma. Huwag ka mag-alala, no? There's a principle of karma na what goes around comes around. Babalik sa kanila ano man yung mga bagay na ginawa nila sa'yo. Na magtiwala ka with the power of God, na babaguhin yung mundo mo dito, ano man yung mga bagay na na ibinigay sa'yo, na kamalasan man to sumpa, ibabalik sa kanila yan. What is the Eight of Cups? Request the Five of Cups. Represent with the Fool card. So, see, sinusubukan ng pananampalataya at tiwala mo dito at huwag ka rin nagtitiwala basta-basta sa mga tao sa paligid mo, no?
What is the Ten of Pentacles and of course the Hermit card? Represent with the Death card. No, tatapusin na, no, ang mga sigalot about sa finances. Na magiging masagana na, magiging maganda na pamumuhay mo. Alam, mayroon ako nakita ditong sumpa, no, kamalasang ginawa sa inyo. No? Maaaring ito na yung matatapos na, na mawawakasan na ang binigay na kamalasan at binigay na nakaguluhan, no? Kaya ka nakakaranas ng financial crisis or financial loss, no? Dahil ka, kahit na may trabaho ka, no? Hindi ka nakakaipon, ganito ganyan, puro kagastusan. No, ganun din, may mga nararamdaman ka rin. Pero ito, ngayon, siguro na nagpatingin ka na, na nagpagamot ka na, kaya siguro tutuldo ka na to, no? Tatapusin na to. What is the Knight of Wands? Of course, the Ten of Swords. No, there's the King of Swords. See, stop the pattern. Mapuputol mo na kung sino man yung mga bagay na nagbigay balakid sa'yo, sino man yung nagbigay pasakit sa'yo. No, yung trumaydor sa'yo at sinasabotahe ka. No, matuto ka maging mahinahon. Huwag ka magtitiwala basta-basta. There's a Seven of Wands and of course the Moon card talaga na pinapakita talaga dito na puproteksyonan mo ang papangalagaan mo yung sarili mo dahil nalaman mo lahat ng katotohanan. No, dahil um, nasa paligid mo lang ang mismong lumalason sa eksena mo. What is the Page of Pentacles and of course the Page of Cups? Represent with the Nine of Cups. There's a wish fulfillment. So may mga bagay na matutupad na. Na may mga bagay na may isa sa katuparan mo na. May mga bagay na maaabot kamay mo na. Makakamtan mo na to. No, ano man yung mga bagay na ninanais mo. What is a Seven of Wands and of course the Moon card? Represent, guys, with the Four of Pentacles for saving money. So ngayon po, protection mo na at papangalagaan ng iyong finances. Alam mo guys, no, binigyan ka ng pampamalas sa finances dito. No, kaya parang kahit na anong kayod mo, hindi ka nakakaipon, hindi ka nakaka... May naiipon ka tapos biglang nauhugot again, no? Sa may, da, may dumarating na suliranin with the unexpected moment, no? Kumbaga meron talagang gumawa sa'yo dito ng hindi maganda para malasin ka, no? And of course, ngayon, pinoproteksyon at pinapangalagaan mo na yung sarili. Ang pinakaugat ng eksena dito ay inggit. Now, what is additional messages? And there's a hangman, stuck, no? Kaya parang lutang ka dito, oh. No, madalas lutang, no? Malalim ang iniisip, balisa, no? So let's see what is additional messages. So there's an Eight of Pentacles na mag-focus ka sa trabaho, negosyo, hanap buhay mo. Isa sa bagay na to na ginambala ka dito dahil para hindi ka makapag-focus, no? Para hindi ka makapag-concentrate sa ginagawa mo. Laki ng inggit ha, in fairness, para hindi ka makapagtrabaho ng maayos. It's either kakompetensya to sa trabaho or inggitera lang talaga. There's a Six of Cups. See? It's either a friend of yours, co-workers, or family related. Or either um, there's something ex. No?
Tinapos na eh. Tinapos na lahat ng mga sigalot about sa eksena na to. There's a Five of Swords. Huwag ka na magtitiwalang muli, no? Huwag ka na magtitiwalang muli. It's a, I think this is something a friend or co-workers, no? Na nagtiwala ka ng lubos. No, nagkaroon na self-sabotage kasi um, sige kang binigay ng informations, no? Kumbaga, kada may makukuha ka, may, maka, may meron kang ma-achieve, no? Piniflex mo, sinishare mo, hindi mo alam, itong sinabihan mo, malaki pala inggit sa'yo, and there's a Knight of Swords. So, see, after mo ma-fulfill yon, after mo maisakatuparan yon, no, malalaman mo dito na tama, no, ang hinala mo na siya yon. Kasi, after mo makuha yon, na, nai-stress ka na, no? In other way, no? Kumbaga, meron ka na pupasok na problema, iisipin, no? Meron biglang suliranin. Pag nalaman niya yung bagay na yun, biglang, no? Biglang magbabago siya ng eksena. Unexpected shift. And of course, there's a magician. See, I told you, it's all about magic. Talagang ginawan ka dito ng um, something kamalasan, no? Pero ngayon, natutuldukan mo na, no? Tatapusin mo na. So, let's see. No, alamin na natin anong kaganapan sa'yo pagdating sa finances and career, love life, at kalusugan. Tutumbukin na natin to. Let's watch this. Okay, finances and career. There's a star card, healing and recovery. Makaka-recover ka na sa lahat ng mga pinagdaanan mo, sa lahat ng naranasan mo, na unti-unti nang hihilom yan, no? Makaka-recover ka na for financial mo, no? Financial, um, uh, tawag dito, system. And of course, there's a Ace of Wands na magkakaroon ka ng mga bagong proyekto, plano. And of course, there's an Ace of Cups. Wow! Kaugnay ang love life at career, no? Nag-uumapaw na passion at pagmamahal. And of course, there's a Seven of Pentacles. The harvest moment is here. No, makukuha mo na, makakamtan mo na ang matagal mo nang hinahangad. Matagal mo nang inaantay, no? And of course, there's a Ten of Cups, happiness, magiging masaya din at magiging maganda na rin ang iyong um, kalagayan pagdating sa finances. No? There's an happiness and ultimate happiness. And there's a Seven of Cups. There's a lot of options and multiple choices. No? At maraming opportunities na darating pa, no, pagdating sa finances mo. Pagdating sa love life, so there's this Two of Pentacles, maging balance ka. Magkaroon ka ng low-key, low-key or privacy. And there's a the Sun card na maliliwanagan ka na sa lahat na nangyari sa buhay mo ngayon. Pagdating sa buhay pag-ibig, there's a positivity and positive outcome. And of course, there's a Queen of Cups, emotional healing. Mas magiging kalmado ka na ngayon. No, hindi ka na magiging aggressive. No? Mas uh, matututo ka ng pakiramdaman yung nararamdaman mo. Hindi ka na yung parang tamang hinala or kung ano-ano ano yung um, or pagiging mainitin ng ulo, hindi na gano'n. No? Maging, kumbaga, emotional intelligent dito. And there's a Two of Wands, no? You have the power to choose. No? Ikaw yung pipili, no? Mga taong pagkakatiwalaan mo, yung taong mamahalin mo. Maging balanse ka. No? And of course, there's a King of Cups. May devoted and supportive person dito. No? Na maaaring gumagabay sa'yo at mahal na mahal ka. And of course, there's something provider.
And there's a tower moment for a major changes. Malaki din ang pagbabago na magaganap sa buhay mo dito pagdating sa buhay pag-ibig, no? Talagang bubuuin ka dito, no? There's a something that tower represent a chaos or something destruction, disaster. But definitely, guys, no, parang binigay sa kanya for ng message dito is something um, rebuilding, na parang binuo, no, yung mga bagay na nasira, binuo ulit. There's an Eight of Wands. Pagdating sa kalusugan mo, maraming communications, there's a trouble. Kailangan mo unwind, guys, ha. Kailangan mo ma-refresh yung utak mo dito. And there's an Emperor. Maging mature ka at maging grounded, no? Magkaroon ng respect and discipline sa sarili mo. Iwasan mo yung mga bagay na nakakasama sa'yo. Kaya kailangan mo na respeto. No? Parang uh, pinababayaan mo yung sarili mo dito, no? Kumbaga, alam mo ng ano, sige kang inaabuso mo, no? Sa madaling salita. And there's a Seven of Swords with the sneakiness. Alam mo nang bawal. Sige ka pa rin, no? Tinirada ng kung ano-anong pinaglalamon mo or kinakain mo or iniinom mo. There's a Three of Pentacles, no? There's a something a toxic environment. So, kailangan mo um, limitahan ang sarili mo dito, no? Sa mga socialize, no? Sa mga gathering, mga inuman or something. And there's a devil card. See, I told you. Meron talaga ditong um, gumawa sa'yo ng karamdaman din at the same time. Meron ditong talagang religious factor, no? Maaaring dinasalan ka, no? Para uh, ma-stress ka, ma-depress ka, mag-isip ka. At may mga part din sa katawan mo na parang may tumutusok, no? Sa ulo, sa, sa braso, no? Ganon. Parang may mga part na nangangalay or na, kumbaga nananakit, parang pumipitik, ganon. At the same time, parang tumutusok, meron nito, no? So, let's see what is additional messages tayo. Pagdating naman tayo sa magical fairy messages, advices, and requests sa Pick a Card Yes or No. Kung bago ka sa channel ko, guys, no, ang Pick a Card Yes or No, pwede ka magtanong. No, isa lang ang magiging sagot dyan within one, two, or three, no? Pipili ka doon na kung nakapili ka na, comment down below kung ano number na pili mo. Malalaman mo ang magiging sagot sa napili mong number sa dulo ng reading na to. So let's see and watch this. Okay? Let's see what is the magical fairy messages. Represent what? What is the magical fairy messages? Represent what? There's, oh, your wish is granted. No, talaga matutupad yung mga pangarap mo. Kita mo? No, your wish is granted is, no? And of birthday, ngayong birthday season mo, no? Ngayong birthday, maaaring masagot na lahat ng katanungan mo. And of course, everything is okay. Don't you worry. Lahat ng mga bagay na nangyari to, there's something a beautiful way. Talagang mangyayari siya dahil magandang idudulot, maganda yung mangyayari, maganda ibubunga nito. So magtiwala ka with um, God, with an angel spirit. Let's see what is the yin and yang oracle card.
For Yin and Yang Oracle card represent, guys, with a growth. No? Magkakaroon ka ng growth and expansion dito. No, paglako, paglago at paglakas, there's a change of encourage. Ni-encourage ka dito na kailangan mo baguhin yung sistema, no, ang iyong um, nakagawian, nakasanayan, no? Masyado ka kasing lubos na nagtiwala, no? And there's a faith with the divine intervention. May paalala sa'yo dito na kailangan mong uh, mag-pay attention, no? At magtiwala sa lahat na nangyayari sa buhay mo with the power of God, no? Kumbaga, surrender mo kay God. So let's see what is um synchronicities represent what. For synchronicities represent, there's a love na connected with your love and there's a protecting love. So pinoproteksyonan ng pag-ibig dito, there's a mother figure na maaaring related dito. Maaaring you are also a mother, no? Na pumoprotekta sa anak mo. Or either um, there's something a mother figure or there's something a feminine, divine feminine dito. So let's see what is additional messages. With an angels, with the romance angels, there is a heartbreak. No, meron talaga bagay na nasira na talaga at na wala na, no? Parang nabasag na, ganon. No, ang tiwala at ang pagmamahal, meron talaga dito nagkaroon ng problema. There's a fear, no? Sinusubok, uh, parang sinasabi dito na alisin mo yung takot at pangamba mo. No, there's an I'm sorry. Meron hihingi ng tawad from the past. Na may lalapit sa'yo, hihingi ng tawad, ganito, ganyan. Let's see what is an angel's number. Represent, guys, with a zero, one, ten with a belief system. Now, you're blessed with the talent and skills that make it easy for you to stand out from the crowd. Embrace what make you different, that your path to success, your dreams will soon come true. So see, sa mga susunod na eksena, matutupad yung mga pangarap mo. Kailangan mo lang um, sundin at tuparin, no? Ano man yung mga bagay na yung nananais, no? Mag, kumbaga tanggapin mo yung mga pagbabago, lahat ng mga um, nangyayari sa buhay mo dahil um, kumbaga may mga bagay dyan na makukuha mo at maisa sa katuparan mo na. So let's see what is the Money Move Oracle deck. With the Money Move Oracle deck, represent, guys, with the duality. Uh, mm-hmm. Don't lose your vigilance. Don't, do not forget about the dual nature of people, no? Huwag mo kalimutan, dalawa talaga ang um, parang um, dalawa, dalawa yung kaugalian or something na um, kumbaga yung per, uh, kumbaga nakagawian ng tao or something na kasanayan, ganon. Or either per- personality or um, katauhan, ganyan. No? May mga part talaga sa buhay natin or sa, sa isang tao na na may ganong pag-uugali. So, kailangan marunong ka rin um, mag-adjust. No? What is a what lies beneath with the hidden future?
Now, there's a falling apart, falling into pieces. No, talagang kung para sa'yo, para sa'yo, ilalatag yan. Kung hindi para sa ito yung, hindi sa'yo itong tao na to, aalisin sa'yo yan, no? Masakit man sa parte mo, pero kailangan mo tanggapin. There's a shadow work, represent what? Let's see what is a shadow work, represent what? Represent, guys, with um, hidden desires, longing, passion, fulfill. Your deepest desires hold that seed of your potential. Mm-hmm. Ibig sabihin talaga dito na, kumbaga, lahat ng mga um, nakatago, no, na, na hinahangad mo at pinapangarap mo, makukuha mo rin yan. Diba? Kung ano yung mga tinanim mo, no, alam mo yung may kakayanan ka, no, para may sakatuparan mo to, no, parang hindi na, hindi malayo na makuha mo to, no, makukuha mo yung gusto mo mangyari sa buhay mo. So let's see what is, what is the clarifying for a love situation. For clarifying for a love situation, represent, guys, with um eternal renewal. Mm. In the cycle of life, understanding breeds hope for what come next. No, talagang talagang ipapakita dito, no, intindihin mo yung mga bagay na naibibigay sa'yo, no, may pag-asa pa na muli ka makabangon pagdating sa buhay pag-ibig. May mga bagay talaga sa buhay natin na nakala mo gano'n na yung mangyayari, yun na yun, no, pero hindi pala, no? May something plot twist pa pala, no, meron pa palang may, may taong karapat dapat para sa'yo, no? Let's see what is the clarifying for a life situation. Clarifying for a life situation. Represent, guys, with an enjoy, uh, enjoy the journey, embrace each moment fully, staying open to new experiences and lessons along the way. So, see, kailangan mo tanggapin, no? Yung bawat eksena nangyayari sa buhay mo, enjoyin mo lang yan, no? At uh, manatili ka, no? Tanggapin mo yung mga bagong opportunities na dumarating sa'yo at may mga bagay na matututunan ka dyan sa lahat ng bagay na nangyayari na yon at bibit-bitin mo, no? Tungo dun sa bagong eksena na mangyayari sa buhay mo. What is the path of the light represent what? Kaya, it's more on surrender, guys, no? Kaya sinasabi dito, wag mong stay yung negativities na yun sa buhay mo. No, hayaan mo yung pakawalan. The more na kaya mo i-surrender lahat, the more na darating yan mismo sa harapan mo. Lahat ng mga bagay na para sa'yo. What is the path of the light? Kasi hindi ka takot, no? Hindi ka takot bitawan lahat ng bagay na nasa paligid mo. Hindi, hindi ka takot i-surrender kay God, sa ating angel spirit, no? Kaya hindi rin siya um, magdadalawang isip ibigay yung mga bagay na para sa'yo. There's a the sun. I am nourished to the bundles energy of the sun, which is Passing, uh, passing day, the light within me grow grows brighter, infusing me with a strength and vitality. No? Binigyan ka ng kalakasan, kaliwanagan, kaayusan dito sa bagay na to. No? Itong liwanag na to or ito yung the sun na sinasabi na magbibigay sa'yo ng katuparan at kaliwanagan sa lahat na nangyari sa buhay mo. Kahit na parang feeling mo ang labo-labo na na nangyayari sa buhay mo ngayon. So let's see what is a pick a card, yes or no. So let's watch this. Okay, what is a pick a card, yes or no? Ano yung magiging sagot sa tanong mo? No, unahin na natin yung number one. There is something, guys, with a no. In, in the formative stage, in mature, being hungry. No, parang may, may mga bagay na parang uh, gusto mong makuha or gusto mong may sakatuparan agad. Dapat um, handa ka, no? Handa ka sa mga possibilities, no? May mga bagay na kailangan mo muna pagdaanan kasi hindi pa hubog, no? Hindi pa wasto para sa'yo, no? Kailangan mong tanggapin yun. Ang nangyayari kasi parang hindi mo iniintindi, no? Parang hindi mo tinatanggap. Na dahil, kumbaga, greedy ka na or something na parang gusto-gusto mo na, no? Na makuha yung bagay na yon, no? Parang wala ka nang pakialam sa paligid mo. So, hindi pwedeng ganon. No, kailangan maging uh, mature ka, no? Sa lahat ng mga bagay na nangyayari na may mga parts sa buhay mo na kailangan mong intindihin, no? Tanggapin, no? At unawain. Number two. Now, there is a something a yes, being shown the way, welcome with an open arms, no? Na, kumbaga, dalawang kamay mong tatanggapin, no? Ang um, lahat ng paparating para sa iyo, na ipapakita to ng ating Poong Maykapal, yung mga bagay na ihahain sa iyo, na karapat-dapat para sa iyo, no? Uh, buong um, buong pagkatao mong tanggapin itong offer na to dahil ito yung magdadala, no, ng um, bagay na ikababago ng buhay mo. Number three, there's a no, no? Cannot break the ice, chilly reception bleak, no? Kumbaga sinasabi sa sinasabi dito na na hindi na mababago pa, no? Hindi na masisira ng mga bagay na to. Kailangan mo ng um, pakawalan or kailangan mo nang alisin tong bagay na to dahil hindi ka dito mag-grow, no? Hindi ka dito lalago, hindi ka dito lalakas, no? Humanap ka ng way na kung saan ka lalago at lalakas, no? At yayabong bilang isang tao. No? Kailangan mong harapin kung ano man yung mga bagay na kailangan mong harapin. So guys, this is um, a weekly gabay for the month of July one hanggang July seven for the sign of Taurus. So Taurus, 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 maraming salamat po for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, di lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. Kasi maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalo-lalo na ang di nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik liglig nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. At maraming salamat po and see you in the next video. Bye-bye and babush.